Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makita ang password ng Facebook Lite account. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Facebook Lite application at siguraduhin mo na nasa tamang account ka muna. Ngayon, i-click mo lang ang tatlong guhit na makikita mo sa itaas. Okay, so i-click mo lang ito at mag-scroll ka lang at makikita mo dito ang settings and privacy. Ngayon, i-click mo lang ang settings and privacy. Tama, at i-click mo ang settings. Okay, pagkatapos mong i-click ang settings, dito makikita mo ang account center. So, i-click mo lang ang account center at hanapin mo ang security and password or password and security. So, i-click mo lang yan dito sa account settings. Okay, so dito i-click mo lang ang change password. Okay, so since gusto natin makita ang ating password sa Facebook Lite, kasi nga nakalimutan na natin, kailangan natin i-forgot your password. Pagkatapos niyan, may code na masasend sa iyong email na connected sa account na ito. So, i-click mo lang ang continue. Pagkatapos niyan ay i-type mo dito ang six-digit code at i-click ang continue. Pagkatapos niyan ay pwede ka nang gumawa ng bagong password sa iyong Facebook Lite account. And that's it for this video. If you think this video helped solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!